Dami na nito, Koy Koy. Ano pa yan? Skyflakes? Dagdagan mo pa? Dami na, oh. Sino kang bibigyan nyo nito?
For Bahay Maria.
Bahay Maria. Ano yan? Parang bahay ampunan?
Bahay ampunan.
Ah, bahay ampunan talaga siya. Ah, so para sa mga batang ano to? Parang mga ulila, no?
Yes.
Bait nyo naman. Bibigay kayo ng ganito. Laking bagay yan. Tuwang-tuwa sila niyan ngayon. Pasko pa naman, bagong taon. Dami. Dagdag pa? Kulang pa ba yan? Dami na yan. Ay ka na dyan? Bayad na? Okay. Dami na oh. Let's go.